نه یې کړی، خو لکه داسې خو سړی خو نه لګي چې یاره هغه دی.
Ayan, hello po. Good morning at welcome back sa ating YouTube channel. So, dito po tayo ngayon sa Alras. So kung mapapansin nyo po yung may in-upload ako nung nakaraan, yung sa Fuji po, na yung nagluluko.
ها، څنګه؟
Dalawa kasi may problema. Isa, yung sinampulan ko, yung ginawa ko. And then nagustuhan naman nila at naging okay.
ګوره، په خپل کار کې خدا شي، په خپل کار کې خو لږه ستړي یي که نه، خپل کار کې خو ستړی ډېر دی.
And then tumawag po ulit at yung may isa pa ulit na sa amin na ipapagawa. Hindi na ipapagawa doon sa yung naunang gumawa. So yan po yung kuha natin ngayon.
زمونږ دا هوټل دا خبره وه، زه درته ذهني طور نور خو لکه هغوی هلته دي، زه دلته یم، خو ذهني طور چې کومه ستړې ده، نو والله چې ما ویل چې دی نه په قلاره ناست یم، نو هغه ترې
So nasa Alras po tayo ngayon. Dito tayo sa stoplight. Yan po yung magiging trabaho natin ngayon. So ito po yung sa Alras.
لکه بس د هغه دا مطلب و چې یاره لکه په یو ملاتړه شیرولي به راکړي او پلانی به راکړي او ډینګی به راکړي، هغه هېڅ هم ونه شو، هېڅ هم ونه شو.
So papunta tayo ngayon dun sa project namin. Ayan, sa customer. Ganda ng kwan natin ngayon. Liwanag. Alras tayo. Okay, so malapit na tayo sa project natin.
ورکړي، اوس مې پرې پاتې.
Ayan, kung makikita nyo po yung building na yan, yung may mataas. Ayan, yan yung ginagawa namin ngayon.
نو هغه ویل چې لکه ما او د والد وخت پیسې ولا ما ورکړي دي، وقت شان مې پرې پاتې.
Ang baba po niya ay Nadi. Sa Idiliya, yung Nadi Pharmacy. And then yung kabuuan ng building na yan, ayan po ay, yan yung hotel. Kung makikita nyo doon sa taas ng extension, yan yung pinaka-rooftop.
بس نن یې څه معمولي غوندې دغه کوي، سبا به بیا اوپننګ انشاءالله.
So binubunga nila. Kaya yung aircon ay na-suffocate. Ayan po. So dito tayo. Ayan. So ito pong building na to ang ating gagawan ngayon.
نن به څه چل ول کوي، نو ما خو ورته دغه کړی، خو لا څه ما ته نه یې څه حساب
Ayan. So dito yung entrance nito.
واو نور اسلام.
Wala pala to hotel na to dati kaso binenta and then renovation. Ayan. Tapos yung sa taas. Ayan po.
نو هغه هر څه دغه کړي دي، دا
So wala pa siyang pangalan. Wala pa. So inaayos lang yung ito Alras.
نه نور کسان یې بوتلي، چاولو لای کسان بوتلي.
Ayan, so dito po yung trabaho natin ngayon. May isa pa kasi yung naiwan, so hindi pala pinagawa doon sa India.
نو بس بیا همدا چل ول وکړ، نو چې بیا به د نور اسلام او د نور اسلام ویل، شریف ما ته ویل چې یاره تا زه خلکو تره زامنو ته دې وشرمولم او دا دې وکړه او هغه دې وکړه.
Kasi ewan ko kung <laughs> so kumuha ulit sa amin ng appointment. Ayan po, pagka may appointment po ganito yan. Talaga yung name customer at saka telephone address.
لکه د شریف دا سوچ و که نه، د هغه په دغه زه پوه شوم، د هغه دا سوچ و چې که نه نور اسلام سه زما ټیم شوی، نور اسلام به زما په ځای پیسې راکېږي که نه.
Yan po yung gagawin namin. Kasi sinampulan ko lang yung isa and then sabi ko yung sa India na lang kasi pagka kami ang gagawa, mahal. So gusto nila yung serbisyo natin and then same price pa rin.
او نور اسلام ویل چې یو تانیس ډېر دی که لږ دا ول.
Ayan po. So aakyat tayo. Ayan, so dito na tayo sa dito na tayo sa rooftop. At dito na rin tayo sa mga unit ngayon. So ayan siya. So sinisingil nga namin ng 700. 750 ayun niya. So sabi niya, bakit ang mahal? Sabi ko doon sa preyon. So magbibigay daw sila ng preyon.
اسلام هغه بیا اخر کې ویلي چې هغه د شریف ګونډه ووهله که نه،
Sabi ko di 500 na lang. <laughs> Di ba? So yun yun kasi isipin mo, gusto tayo ang gagawa.
ګونډه دا وله چې نه راسه پیسې شته، نه پیدا ګونډه داسې که نه.
So yung price natin, di tayo bababa. Sa kanila yung preyon and then syukulyad lang tayo.
اسلام
Tapos yung acetylene.
ویل کړل
Ayan, so 500 na lang yung kukunin natin. Ayan. So ito po siya. So ito yung gagawin natin.
هېڅ هم دا شپږ څلوېښت خپلې ورسره پیدا هو
No? Ito po. Ito. 5 tons din to. Ayun, at nilagyan nila ng ito, tatanggal, wala yung kwan.
هغه به نه هغه دا ګونډې پیسې هغه خلک ورکوي، چې چا سړی ډېر ما ورته ویل په اووه کاله
Ito, tatanggalin natin to. Tanggalin natin, lipat natin dito. And then, preyon ulit. Ayan.
So mayroon din pala silang ginawa. Ganun, ayan. Pero okay naman daw yun. Ayun, isa. Ganun yung ginawa nila. Ewan ko bakit sino nagturo niyan. So ito okay ito, walang complain. Ito, oh, papaano to? Tirik tong mga aircon na to. Pagdating ng araw. Ayan. Ah, so may ginawa pa sila rito na kwan. Ito, pagkatag-init. Ayan, yan, tubig yan eh. Ayan, oh, makikita nyo. Malamig yan eh. Ayan, oh, tubig yan eh. Ha? So pagka kwan, magbubuhos ng tubig. Ayan, oh, hangin siguro, hindi ko alam. Kayo yung fresh air nila eh. Butas na eh. So ito yung gagawin natin. Tumatawag pa yung amo. Yung katiwala. Kita nyo yung masri. So tumatawag pa siya kung papayag.
یاره داسې رالیږلي راغلي نورې خبرې شي عبدالواحد
Sabi ko kasi, kung may freon kayo, 500 lang. Kung wala, 750.
دا عبدالواحد رالیږلی.
Sa amin na lahat. Ayan. So ito yung gagawin natin.
نه په 20 داسې نه معنی خو لکه چې څو حساب لکه 20 مو لګي ما 20 راغلی نه ما هغه نه ټول بندي که نه نن پاکستان ته ځي نو
Ayan, may acetylene na nga kami. Umakit na kami. May acetylene na eh. Ayan. Freon daw sila. Ito Honeywell pa. Di ba yung nakaraan pala ginamit ng India. Ayan. So ito. Honeywell. Kaya tuloy na. So contract natin 500 lang. 500 lang. <laughs> Eh, palit lang natin to.
بیا به باندې خلک اعتماد کوي.
Ayan. So wala na tayong iba. Ang binubuksan na nga ni Shadet. Poder!
فاتح نه
Lupat ako na po sa niya.
لا أنا بیا به یې دا
Ayan, so pinapalabas na natin yung freon. Dito rin, inagarang ko na rito. Ayan.
ما kasi
Tatanggalin natin yan. Palabas na rin ako rito. And then dito. Para ako. Tatanggalin natin yan. Ano-anong ginawa nila eh. Ang bihira naman yun. Yan, Fuji po, Fuji, Fuji.
Dikit-dikit na aircon dito, oh. Wala, hindi tatagal aircon dito. Tirik to. Ito nga, oh. Meron sa likod, eh.
Yun yung mahina na nga. Barado talaga. Ayan, oh. Ayan, oh. Barado talaga. Yung filter niya. Barado talaga yung filter. Yan yung problema eh. Wala pa naman kaming chemical.
Kita mo?
Kasi dito wala nang lumalabas eh. Pero pag dito mo pinalabasan, puno eh. Ito, basta magpalit kayo ng compressor, ipapalitan nyo. Ito yan, napaka-importante yan. Unang sasala yan, yung lahat na dumi ng condenser, galing sa kwan, dito yan, ito ang sasala.
کور ته پیسې لېږم او کس کور ته روان دی او چې پیسې لکه کور ته یې لېږم، خرچه که نه پیسې راوړم، خبرې نه کولې. بس ما نن خبرې ما ورته ویلي چې ګوره وروره، دا چا په سوچ نه کې چې یاره نو دغه دی، دا خان دې نور راغی، نو ما نیمه به ورته ستا په سر کې ورته، خو لکه دا مطلب دی چې کېدای شي که دا دواړه حصې ځان له هغه کوي او خان پکې هسې راشي، دغه تجربه شته. نذیر کوم کفیل چې دی که نه، نذیر وکالو والا څنګه؟
Isa. Isa.
خلاص.
Oh. So, naubusan kami ng gas. Yung oxygen yung naubos. So, tigil muna. Bibili muna sa Sajid. Ano, naubusan kami ng kwan? Oxygen. Oh, ano na kaya? Ah, okay na rito. Wala nang leak. Okay na rito. Okay na yan. Naku.
Ito. Ito yung barado. Pag hinipan mo, kung maririnig nyo, di ba, hirap na hirap. Walang hangin. Yan. Ito yung nagbabarado. At ito naman yung isa, ito yung ikakabit namin eh. Ito. Ito yung tinanggal ko. So ibabalik ko kasi tingnan nyo. Di ba, lakas ng hangin? Yan lang yan. So ito yung filter na original. So pwede rin itong palitan ng maliit lang yung mga nabibili sa tindahan. Pero wala naman kaming panon. Pagka meron, yan, ito masyado malaki. Meron ito yung itim, sakto lang. Yan. So ito yung gagamitin natin. Papalit natin. Kasi barado eh, ayan oh. Testingin ulit natin. Ayan, talagang tirik ang aircon mo. Ayan, so filter po yan, dryer, filter dryer. So yan lang yung problema. So <laughs> akyat tayo sa taas. Wala pa naman si Sajid eh. Ayan, so akyat tayo. Tapos bakit may hagdan na ganyan? Tama ba to? Hagdan tapos may sarado sa gitna. Yung kalokohan. So ito yung pinakantaas pala. Ginawa nila, gagawin nila siguro ang kwan dito, restaurant. Ganyan, ayan. So ito yung Alras. Ayan yung buong Alras. So akyat tayo sa taas. Ah, yun pala. Ito ang buong Alras. Ayan po yan, Alras. Bayan ng Alras. Sajid saan pumili ng gas yun? Ah, dito pala. Ito pala yung ginawa nila. Kaya naglagay sila rito ng ganito. Ano kaya ito? Bakit may ganun? Ayan, so ito pala. Ayan, Alras. Ayan po ang Alras. Yung malaking yun, kung nakikita niyo malaking bula na yun, andun yung panday. Ano po yan? Wala naman ibang mataas na building dito. Ito lang. Kukunti pa yung mataas na building dito sa Alras. So ito pala dati ay wala siyang kwan. Wala siya dating ganito yung taas. Bago lang gawa tong kwan na to. Itong taas na to. Bago lang nilang nilagay. Then, hindi pa nila na-try na nagkaroon ng tag-init para dito sa mga aircon na to. Ako may sabi sa inyo, problemang malaki to pagka umandar ang aircon at lahat ay may customer. Tirik ang aircon dito sigurado ako. Sure na sure ako dyan. Tirik ang aircon dyan. And so, Hindi namin natapos kasi walang nabili si Sajid na oxygen. So sa Alras kasi, apat na tindahan na raw yung napuntahan niya. So walang nabili. So to be continued na lang tayo. Uwi na kami, punta kami sa ibang customer and then next following day na lang natin na magagawa. Siguro next week na lang. So hindi pa naman ngayon na tag-init. So hindi pa ito daruri. Ayan, so tumawag si Sajid kasi wala raw mabili. Ayan, so tuloy na lang natin sa susunod na linggo yung vlogs natin pagbalik namin dito. Ayan. So ligpit ko na nga eh. Oh. Niligpit ko na. Alis na kami. Sinarado ko lang. Padalwa-dalawa lang ng tornilyo yan. Kasi nga walang acetylene. Walang oxygen. Walang nabili rito sa Alras. So ayan. So babay muna tayo. Lipat kami customer. May dalawa pa kami customer. Ayan. Good morning po. Ayan. So ipagpapatuloy namin. Di ba nung nakaraan naubusan kami ng gas? Sajid sawi welding hada bardo ha. Dasagir. Puko hada. Sawi puko badin raja. Badin huwa kalasot. Kalas. So Sajid na magpuka nyo. CR muna ako. So may pagpapatuloy po namin ngayon. Sino nakaraan naubusan kami ng gas ay hindi na tapos. Ayan. Ayan po. So yung filter nalagay na. Ganun lang yun. Lagi na tumitira na. And then tapos na tayo. Lala, pok, pok. Tahad, mapipok. Sawi basta har. Kalas. So ayan yung gagawin natin. Okay na to. So ito na yung filter natin. Ayan, bali nyo lang yan dyan para makapasok yung kanyo. Okay na yan. So ito, lagyan nyo ng tali. So i-plus dito. Yes, hada. Ayan, ayan. Kalas, kalas. So sakit.
So, sakir hata sajid.
هذا بيلي
La, aywa, pilik. So, open. Sura, sura. Pilik, so, sakir. Big lab sajid. So, sura, sakir. Badin rajatan, sura. Big lab sajid. Yan. May leak na eh. Pagka kinuha mo eh. Kuha na. So ito yung Carlo, ano, ito ay number 4th floor ito. Ayan. 4th floor ayan. 4th floor. Nasa 5th floor tayo, ayan. Elevator. Kasi paanda rin natin yung aircon. Ito yung aircon. Paanda rin natin. Ayan. Tapos 18. Ayan na siya. Fujitsu pa yung ginamit to. Ayan siya. Ayan, so umandar na. Ito yung rinig niya. Saan yung service maintenance niya? Ayan, so okay na yan. 18. Cooling, ayan. So, okay tayo. Dito pala to. Turn natin to. Off natin. Ayan na siya. So ito yung loob ng hotel. Ayan. Wala siyang carpet. Parang mumurahin lang siguro to. Ayan yung loob ng hotel. Ayan. Diba? Third floor yung nakalagay pero 201. Ayan. Sarado natin dito. Ayan. So, kita. Ayan, umaandar na. Hoshokol Sajid? Come.
الصوت ايش؟
Ha?
Batang
Compressor. Abi, abi. Si Pamper kam. Ada compressor sot. Ha? 16 ha? Abi kulo hada huwa priyon. Kali hada. Yung compressor at yung tunog.
<laughs>
Ito yung maskila compressor.
Yan, so umandar na. Oo, umandar na. So ayan po, so tapos na yung sinasarado na nga ni Sajid. So tapos na yung aming pinalitan ng filter. Yung tinanggal yung filter doon sa kwan doon. Sa piping na yan. Wala, open na yan. Wala nang kwan yan. Wala nang tali-tali yan. Ganyan na yan. Sa kanila naman yan eh. So tapos na po tayo. Ayan. Yung kwan naman niya, 16 yung ampere niya. Kasi malamig ngayon, hindi gaano humahataw yung aircon natin. Ayan, so okay na siya. Tapos na tayo rito sa pundok na to. So ayan po, tapos na tayo dito sa pundok. Dito sa hotel na to, yung ginagawa natin na Fuji na 5 tons. So ayan po. Natapos din tayo. So ayan po, maraming salamat po at God first po na po ang Diyos pakatandaan.